Hi guys, maayong hapon. Kanin yung tanong. So, na po tada rin sa palibot. Mag-live you. Manilig na sad ko. Ayan ang mga pato guys. Kaya sunod ang mga pato. Bisa ko mo nagkaon. Ngayon na mm. sad. Sunod-sunod sila na ako. Kaya binilang na ako ipagkaon. mga bato so yun ay ganing light sa bukid guys nga mamuhi yung tanok para na atay ihawon pohon or na atay mabaligya ma-income so makapalit ka o sudan ibaligya kay ipalit o sudan so kanat sa guys